lumipat kaagad tayo sa Tagig City. Nando naman ating uh, kasama si kapatid na Don Kapulong at si Brad Bong Budenia. Brad Don, go ahead please. Ito, okay. kapatid Paliel, uh, ang unang magkakanan ko in the dream in the Tagig, si kapatid na Boy Pansuga. Ito, kapatid. Uh, Makitang kapatid po, Brad Rayleigh. Meron po ako ang narahandang katanungan kung puso at aligtasan. Ito po ay napasa ko for sa Efeso 2, versikulo 8 hanggang 9, sa magandang balita at Kung so, tayo tulad sa tuloy niyo, kung ko Sa 8 po, ganito po ang mababasa. Dahil sa kagandaan loob ng Diyos, ay naligtas kayo sa kamanagitan ng inyong panalalig kay Kristo. At ang kaligtasan ito ay kalob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Sa 9 po, hindi ito dahil sa inyong mga kuwa, kaya walang dapat ipagmalaki ang sino man. Umilan so, po, nagtutulog po ito sa akin ang kalituhan. Dahil uh, yung salitang naligtas, para past sa na po yan tayo, naligtas, naligtas, po sa At saka po yung mga na napanggit na gawa. Kung so, meron po yung dapat gawin, sino po ang gagawa para makamit po ang tunay na kaligtasan. Yung yan po, mga kanilin, maraming salamat. Sundan ko po yung talatang binasa nyo, kapatid, sa 2.8. Okay. Dahil sa kagandaang loob ng Diyos, ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. Ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Maliwanag naman po yung pagkakaintindi nyo, tapos na po yung kaligtasan na yun eh. Ang mga taga-ipeso, naligtas na. Papaano, saan, papaano sila naligtas? sa pamamagitan ng pananampalataya o pananalig kay Kristo. Ngayon, eh saan sila naligtas? Yun ang susunod na tanong. Hindi pa naman sila nakakarating sa paghuhukom. Hindi naman masasabing ligtas na sila sa paghuhukom. Hindi rin masasabing ligtas na sila sa parusa. Basta naligtas na, sila dahil sa pananampalataya. At yung kaligtasan na yung kaloob ng Diyos yun hindi rin dahil sa gawa yun. Kaya ka naligtas upang huwag kang makapagmalaki. ano eh, anong kaligtasan yun? Basahin po natin ang ulo 1.12 sa magandang balita Biblia rin. Pakinggan nyo. At magpasalamat kayo sa Ama sapagkat minarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Ayon, ang kaligtasan pong naranasan ng mga kristyano ng una, yung pagkaligtas sa kapangyarihan ng kadiliman. At inilipat ang wika tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. So ito po ang first phase o ang unang hakbang sa kaligtasan. Mailigtas tayo sa kapangyarihan ng kadiliman. Yun ang unang kaligtasan tapos na yon. Halimbawa, kristyano ka na, nasa iglesia ka na, nailipat ka na sa kaharian ng anak ng Diyos, na si Kristo, eh, ligtas ka na doon sa kapangyarihan ng kadiliman. Pero, pag nasa iglesia ka na, hindi ibig sabihin, kung mo nasa iglesia, ligtas ka na habang buhay. Pag hindi ka po nag-ingat, maiwawala mo yung pag-asa mo sa kaligtasan. Pakinggan nyo sa isang talata, Ebreot, g 38, ganito nakasulat. Ngunit ang aking lingkod na matwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong ay hindi karulugda ng aking kaluluwa. kanuluwa. Kaya kailangan pala, paabang ikaw ay naglilingkod sa Diyos, diridiretsyo. Kasi kung uurong ka, hindi ka magiging kalugud-lugud sa Diyos. Kailangan mabuhay kang tuloy-tuloy sa pananampalataya hanggang sa katapusan. Walang urungan. Pag-urong, ang mangyayari po yung nasa Ebreo 6.4 hanggang 6. Pakinggan nyo. Sa pagkatungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo, at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Ayan, wala na pong pagsisisi yan, yung nakakilala na nailigtas na sa kapangyarihan ng kadiliman, naliwanagan na, sabi sa Biblia, tungkol sa minsang naliwanagan, o di naligtas na nga sa kapangyarihan ng kadiliman, pasado na, no? Nakaligtas na, nailigtas na, niiniligtas na. Nakalasap pa ng kaloob ng kalangitan, nakabahagi ng Espiritu Santo, nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahon darating, saka nahiwalay sa Diyos, hindi na pwedeng baguhin muli ng pagsisisi. So, ang ibig pong sabihin noon, yung kaligtasan na yon, hindi pa yun yung kaligtasan sa paghukom. Hindi pa yun yung kaligtasan sa uh, sa ano, sa parusa kasi kaligtasan pa lang yon sa kapangyarihan ng kadiliman. Kung mapapansin niyo kapatid, Efeso yan ano, sulat yan ni Pablo sa taga-Efeso 2:8. Ano po ang sulat naman ni San Juan? sa mga taga-epeso. Nung si ang mga taga-epeso ay parang gustong lumiko. Ano po ang ul, ang sulat naman ni San Juan sa mga taga-epeso? Apokalipsis 2. Ganito po ang ating mababasa uno. Sa anghel ng iglesia sa Efeso ay isulat mo. Ang mga bagay na ito ay sinasabi ng may hawak ng pitong bituin sa kanyang kanang kamay na yaong lumalakad sa gitna ng pitong kandelerong ginto. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis at hindi mo matiis ang masasamang tao at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol at sila hindi gayon at nasumpungan mo silang pawang bulaan at may pagtitiis ka at nagbata ka dahil sa aking pangalan at hindi ka napagod. Ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa. O kung hindi, ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisika. Napansin niyo kapatid, sulat yan sa Ipeso. Merong taga-Ipeso na iniiwan yung kanilang unang pag-ibig parang gustong bumitaw, parang nanglalamig magsisi ka. Pag hindi, papariyan ako sa'yo, aalisin ko yung kandilero. Mali bang magsisi ka, Ano ang ibig sabihin? Yung kaligtasang nakamit ng taga-epeso na sinulatan ni Pablo ay kaligtasan, hindi sa parusa. Kaligtasan yon sa kapangyarihan ng kadiliman. Nailipat sila sa kaliwanagan. Samantalang sila ay nasa kaliwanagan sa iglesia, dapat silang magpatuloy sa paggawa at sa pananampalataya. Pag hindi sila nagpatuloy at iniwan nila yung unang pag-ibig, gaya ng sinasabi sa Apokalipsis, ito po'y salita sa mga taga-Epeso. Sabi, pag hindi ka nagsisi, pagka nagpatuloy ka dyan sa ginagawa mo, aalisin ko na yung kandilero sa kanyang kinalalagyan. Mawawalang ka na ng kaligtasan. Kaya po, ang tinutukoy na kaligtasang iniligtas na kayo, sabi ni Pablo sa taga-Epeso, iniligtas na sa kapangyarihan ng kadiniman. Pero hindi pa yun yung final na kaligtasan sa araw ng paghukom. Pag nagpabaya ka, maiwawala mo yun. Maaaring ma-forfeit yung kaligtasan na yun. Yung kaligtasan na yun, hindi dahil sa gawa. Bakit? Eh, kasalukuyang nasa madilim ka eh. So, ang gawa mo, puro kalukuhan. Doon sa kalukuhan ginagawa mo, nahabagan Diyos sa'yo, iniligtas ka, dinampot ka sa kadiliman. Yun po ang ibig sabihin nun eh. Uh, hindi dahil sa gawa, dahil wala ka namang ginagawa pang mabuti nun eh. At gumagawa ka man ng mabuti, kung hindi ka naman kukunin ng Diyos, mababaliwala yung mabuting ginagawa mo kung wala ka sa, sa kapangyarihan ng Diyos. Sabi kasi sa, sa unang Korinto 1.19, itatakwil ko ang kabaitan ng mababait. Hindi ko mo mabait ka, eh, ligtas ka na. Merong kabaitang pantao. Kaya yung, yung pagkakaligtas na nangyari sa mga taga-epeso, hindi dahil yun sa gawa nila na sarili nilang gawain. Basahin natin ang Tito 3, versikulo 5. Na hindi dahil sa mga gawa sa katwiran na ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo sa pamamagitan ng paghuhuga sa muling kapanganakan at ng pagbabago sa Espiritu Santo. Kanyo, hindi dahil sa gawa sa katwiran na ginawa nating sarili. Nung wala ka pa sa aral ng Diyos, nung wala ka pang kasamang Diyos, eh, gumagawa ka man ng katwiran, hindi dahil dun ka maliligtas eh. Kasi meron pong paggawang katwiran na sarili mo lang. Meron namang paggawa sa katwiran, kasama mo na ang Diyos sa paggawa. Magkaiba po yun eh. Samantalang nasa labas ka ng katwiran, nasa labas ka ng katutuanan, gumagawa ka man ng katwiran, invalid po yun eh. Walang puwenta yun eh. Hindi dahil doon sa gawa ng katwiran na ginawa nating sarili. Meron kasing panggawang pansarili ang tao eh. Katwiran kung minsan niya, pansarili niya lang. Pero merong gawa ng katwiran, kasama mo ang Diyos na gumagawa. Pag ikaw ay nasa iglesia ang katotohanan, sasamahan ka ng Diyos. Sabi ng Diyos, malibang kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. So, merong paggawa na kasama si Kristo. May paggawa na kasama ang Diyos. Gawa ng katwira nating sarili, hindi yun ang dahilan, kaya tayo iniligtas ng Diyos sa kadiliman eh. Yung sa Epeso, kung babalikan natin yung 2.9, ang, ang sabi po, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Aling mga gawa yon? Yung pwede mong ipagmapuri yung pansarili mo. Kaya hindi gawang pansarili ito eh. Kasi kung ginawa mo ang isang bagay kasama ang Diyos, ano ipagmamapuri mo? Kaya mo lang nagawa, kasama mo si Kristo at kasama mo ang Ama. Pero kung pansarili mo lang, nung ikaw eh walang Kristo, wala kang Ama, sabi mo eh, oh, mabait ako, pwede mong ipagmapuri yon. Kaya sabi ni Pablo, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino may wag magmapuri. Aling mga gawa yon? Mga gawang pansarili. Niliwanag din niya ni Pablo sa 3.5 ng Tito. Hindi sa gawa ng katwira na ginawa nating sarili. Ano po ibig kong sabihin? Kung nasusundan nyo, mga kapatid, ang nasa kaisipan ko na nasa Biblia, ang tao, ang unang step ng pagliligtas, ililigtas ka ng Diyos sa kapangyarihan ng kadiliman. Yung pagliligtas na yon, hindi dahil sa gawa mo yon, hindi dahil sa ikaw ay matwid, o hindi dahil sa ikaw ay marunong o mayamang ka, kundi awa ng Diyos yon sa lahat ng tao. Awa po ng Diyos yon. Kaloob yon, gift. Kagandahang luob ng Diyos yon. Na, sa gitna ng kadiliman, damputing kanya. Pakinggan nyo sabi sa Efeso hindi lang binabasa sa umpisa eh. Binabasa lang ng mga born again yan, dos otso na. Umpisa natin sa uno. At kayo'y binuhay niya, nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga pagsalangsang at mga kasalanan. Na inyong nilakara noong una, ayon sa lakad ng sanglibutang ito, ayon sa pangulo ng mga kapangyarihan ng hangin, ng espiritu na ngayon ay gumagawa sa mga anak ng pagsuway. Sa gitna ng mga yaon, tayo rin naman ng ibang panahon ay nangabubuhay sa mga kahalayan ng ating laman, na ating ginagawa ang mga pita ng laman at ng pag-iisip. At tayo nooy katutubong mga anak ng kagalitan, gaya naman ng mga iba. Ngunit ang Diyos, palibhasay mayaman sa awa, dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang iniibig sa atin, Magamat tayo'y mga patay dahil sa ating mga kasalanan, tayo'y binuhay na kalakip ni Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y nangaligtas. Ayon, sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y nangaligtas, ang sabi ni Pablo. Bagaman tayo'y patay dahil sa ating kasalanan, ng una na nilakara natin, tayo'y sa pamamagitan ng mayamang awa ng Diyos, binuhay na kalakip ni Kristo, sa pamamagitan ng biyaya kayo'y nangaligtas. Ano po yung kaligtasan na yon? Kaligtasan sa kasalanan, kaligtasan sa kapangyarihan ng kadiliman. Kaya nangyari sa atin yon sa awa ng Diyos, sa biyaya, hindi dahil sa ating gawa na ginawa nating sarili. Ayon. Pero pagkalibaw, nailigtas ka na po. Sa kapangyarihan ng kadiliman, nailipat ka na sa kaharian ng Diyos sa iglesia. Nasa iglesia ka na nasa katotohanan ka na, nasa kabutihan ka na, nasa liwanag ka na, nasa katwiran ka na, aba, gagawa ka po. Para ka naman maligtas dun sa darating na paghukom. Kailangan po ang gumawa ka na. Pakinggan nyo sa isang talata sa 2.7 ng Roma. Sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa, sa paghanap ng kaluwalhatian, at puri, at nang di pagkasira, ay ang buhay na walang hanggan. Ayan, sabi ni San Pablo, para magkabuhay ka ng walang hanggan, magtitiyaga ka sa mabubuting gawa. So gagawa ka pag nasa iglesia ka na. Nung ikaw ay iligtas, nasa labas ka ng iglesia, iligtas ka sa kapangyarihan ng kadiliman, wala ka pang malay sa paggawa nun eh. Kaya ang gawa mo nun, puro pansarili, puro pagmamapuri, puro pangkitan tao. Kung minsan, mga gawang hindi kasang-ayon ng kalooban ng Diyos. Hindi dahil doon, kaya ka iniligtas sa kapangyarihan ng kadiliman. Dahil sa awa ng Diyos, iniligtas ka. Ngayong nasa kapangyarihan ka na ng Diyos, ngayong ikaw ay nasa kaliwanagan, ba'y gagawa ka na? Magtitiyaga ka sa mabubuting gawa. Bakit po? Pakinggan nyo sa Filipos 2.12. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Ayan. Pagka ikaw ay nasa iglesia na, lulubusin mo ngayon yung gawain ng sarili mong pagkaligtas, sabi ni Pablo, na may takot at panginginig. So gagawa tayo yung sinasabing hindi dahil sa gawa, hindi basta gawa yon, gawa lang na yon. Hindi dahil doon sa gawa, dun ka iniligtas ng Diyos. Kaya ka niligtas ng Diyos sa kadiliman, sa awa niya sa'yo. Pero ngayong nasa katotohanan ng tanat sa kaliwanagan, gagawa ka naman. Gagawa ka. Hindi pwedeng pag nasa liwanag ka na, nalipat ka na sa liwanag, galing sa kadiliman, hindi ka gagawa. Gagawa ka ng iyong ikaliligtas. Ang sabi ni Pablo, lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas. So gagawa ka, dun sa pinagagawa ng Diyos na ikaliligtas mo. Meron kang gagawin eh. Alin po ba yon? Ikalawang Timoteo 3.17 Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Ayan, yung mga gawang mabuti ituturo ng Diyos sa atin. Yung hindi yung gawa na gusto mo lang gawin. Hindi yung gawang pansarili mo. Kundi, ang tao ng Diyos para maging sakdal at maligtas, tinuturuan ng Diyos gumawa ng lahat ng gawang mabuti. Alin yung gawang mabuti? Yung naaayon sa kalooban ng Diyos. Iba kasi yung mabuti sa Diyos, iba yung mabuti sa tao. Ngayon, ang sabi ng mga pastor ng Bornagin, yan eh kang ating mga gawa, gawa yan ikaw. sabi, yan kay maruluming basahan. Kaya wala ikaw kailangan ng gawang mabuti. Wala namang nakalagay dun sa Isayas na yung gawang mabuti ay eh maruming basahan. Basahin nga natin yung Isayas, kapatid na Luz. Sapagkat kaming lahat ay naging parang marumi, at ang lahat naming katuwiran ay naging parang basahang marumi, at nalalantang gaya ng dahon kaming lahat, at tinatangay kami ng aming mga kasamaan na parang hangin. Kita nyo, sabi sa Biblia, ang lahat naming katwiran naging parang basahang marumi. Lahat naming katwiran. Pantao yan, hindi katwiran ng Diyos yan. Yung katwiran ng tao parang basahang marumi yun sa harap ng Diyos. Kahit ano gawin mong mabuti para sa sarili mo, parang basahang marumi lang yan sa Diyos. Kasi pansarili mo lang yan eh. This is 6.15 ng Lucas. At sinabi niya sa kanila, Kayo ang nangag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng mga tao. Datapwat, nakikilala ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang dinadakila ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. E eh, maliwanag na pansarili lang yan eh. Kayong nag-aaring ganap sa inyong sarili sa paningin ng tao, kasuklam-suklam pa kayo sa Diyos eh. Kaya nga sabi ng Diyos, Itatakwin ko ang kabaitan ng mababait, at ang karunungan ng mamarurunong itatakwil ko, sabi ng Diyos. Kasi pansarili yan eh. Pero pag ang ginagawa mo, yung kabutihang utos ng Diyos, eh sino magsasabing marumimbasahan yun? Eh utos ng Diyos yun eh. Katwiran ng Diyos yun, hindi naman katwirang pansarili. Kaya ganito po kapatid, para maunawaan mo, no? Sa unang pa party ng pagliligtas, sa unang hakbang, gumagawa ka ng kung ano-ano, masasama. Gumagawa ka rin ng mabuti sa pansarili mo lang. Iniligtas ka ngayon ng Diyos. Inalis ka sa kadiliman, nilagay ka sa kaliwanagan. Pag nasa liwanag ka na, gagawa ka na ngayon. Hindi pwedeng hindi. Kasi yung gawa na yon, gawa na nasa liwanag ka na, yun ang ikaliligtas mo pagdating ng paghukom. Yung unang kaligtasan na iniligtas ka sa pangyarihan ng kadiliman, hindi nakabatay sa gawa yon. O paano ibabatay sa gawa yun? Eh? Wala kang ang malay sa aral, wala kang ang malay sa katwiran. Yun ay awa ng Diyos yun, kaloob ng Diyos yun, kagandahang loob ng Diyos yun. Maligtas tayo, samantalang tayo gumagawa ng sari-saring mali, na awa ang Diyos atin, ilagay tayo sa liwanag. Pag nasa liwanag ka na, gagawa ka na ngayon ng kabutihan. Anong kabutihan? Yung kabutihan ipinagagawa naman ng Diyos. Kasi yun naman ang magiging batayan para sa kaligtasan mo. Pakinggan nyo sa 3.20 ng Juan. Sapagkat ang bawat isa na gumagawa ng masama ay napopoot sa ilaw at hindi lumalapit sa ilaw upang huwag masaway ang kanyang mga gawa. Hino. Oh. Datapwat ang gumagawa ng katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos. Ay, yeah. merong ibang klase, klase ng paggawa eh kung ikaw ay eh, nasa liwanag na, yung wikang gumagawa ng katotohanan, lumalapit yun sa ilaw, sa liwanag, upang mahayag na ang kanyang mga gawa ay ginawa sa Diyos. Merong ginagawa ang tao pansarili. Meron namang ginagawa, ginagawa sa Diyos. Kasama ang Diyos, katulong ang Diyos, ah, para sa Diyos, yun, mga ginagawa sa Diyos ng mga tao. Yung nakakilala ng katwiran, gagawa po yun. Bakit? Ba't kailangan gumawa? Kasi, doon sa unang Korinto 4.5, ganito po nakasulat. Kaya nga, huwag na kayong magsihatol ng anuman hanggang sa dumating ang Panginoon na siya ang maghahayag ng mga bagay na nalilihim sa kadiliman at ipahahayag naman ang mga haka ng mga puso at kung maggagayon, ang bawat isa ay magkakaroon ng kapurihan sa Diyos. Kaya ang sinasabi niyan, pagdating ng Panginoon. Ano magaganap sa pagdating ng Panginoon? Mahahayag ang mga nakatago sa lihim. Ano ang mahahayag? 5 Gs, ikalawang korinto. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangang mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo upang tumanggap ang bawat isa ng mga bagay na ginawa sa pamamagitan ng katawan ayon sa ginawa niya, maging mabuti o masama. Ayan. Pagdating ng Panginoon, eh, yung gawa mo, doon kahahatulan, kapatid. Kaya hindi pwede sabihin, hindi tayo gagawa eh. Hindi na lang kailangan ng mabuting gawa dahil ang kaligtasan daw is a gift. Ayan, yun ang mga filosofya nila eh. Kaluob ng Diyos yan, hindi dahil sa gawa yan. Kaya hindi ka kailangan gumawa ng mabuti. Sabi ko dun sa kapatid dito. Kapatid, sabi nung pastor mo, hindi na kailangan gumawa ng mabuti. Tanong mo sa kanya, pastor, sabi niyo hindi na kailangan gumawa ng mabuti. Talaga po bang maliligtas ako kahit di ako gumawa ng mabuti? Oo, basta't niligtas ka na ng Panginoon kahit di ka na ng mabuti. nan ang sabi nung pastor. Kumpirmahin mo ka ako. Pag sinagot niya, oo, hindi na kailangan yon Tanong mo susunod, yun ho bang pagbibigay ng ikapo mabuti? Pagsagot niyang mabuti yung pagbibigay na ikapo, sabi mo sa kanya, mula ko ngayon, pastor, di na ako magbibigay na ikapo kasi hindi naman kailangan gumawa ng mabuti para maligtas eh. Ay, nahala tayong pastor niya eh. Ah, oh, hindi ka. Kailangan ikaw magbigay ka para maligtas. Sapagkat ninanakawan mo ang Diyos. Eh, sa sabihin, hindi na kailangan gumawa ng mabuti, pero pagka ikapo eh, kailangan magbigay. Ano ay ibig kong sabihin? Pinapakita ko lang sa inyo mga kapatid. Ang napakalaking pagkakaligaw ng mga born again na hindi na raw kailangan gumawa ng mabuti, once save, always save. Wala sa Biblia yan. Ang unang kaligtasan, alisin ka ng Diyos sa kadiliman, daling ka sa liwanag. Alising ka sa kasalanan, daling ka sa iglesia. Pag nasa iglesia ka na, ligtas ka na? Ligtas ka na. Saan? Sa kadiliman. Pero hindi ka paligtas para sa pagdating ng paghukom. Pag nasa iglesia ka, nagagawa ka. Magpapatuloy ka sa pananampalataya hanggang sa katapusan. Magpapatuloy ka sa pag-iingat, sa paggawa ng mabuti. Pag hindi ka gumawa at umurong ka, hindi kita kalulugdan, sabi ng Diyos. P pwede ka pa niyang itakwil. Kahit natanggap mo na si Kristo, hindi ka nagpatuloy sa pananampalataya, pwede kang itakwil. Ikalawang, Purinto 13.5. Siya sa ninyo ang inyong sarili. Kung kayo'y nangasa pananampalataya, subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ganin nyo nalalaman sa ganang inyong sarili na si Heso Kristo ay nasa inyo? Mali ba na nga kung kayo'y itinakwil na? Kahit nasa iyo pa si Kristo, pag hindi ka nanatili sa pananampalataya, pwede kang itakwil ng Diyos. Ang sinasabi sa Biblia, may kaligtasang hindi dahil sa ginawa natin, dahil nung tayo nasa kadiliman pa. Pero nang mailipat na tayo sa kaliwanagang, kailangan na tayong gumawa nung ipinapagawa ng Diyos. At yung gawa na yun, yun naman ang magliligtas sa atin pagdating ng paghuhukom. Doon sa galit na darating. Dalawa po yan eh. Dalawang step ng kaligtasan. Una, alisin sa kadiliman, dalin sa liwanag. Pag nasa liwanag na, gumawa ng kabutihan, magpatuloy hanggang sa katapusan. Pagdating ni Kristo, ililigtas ka niya. Bakit? May darating na parusa sa mundo. 13.11 ng Isayas. Pakinggan niyo. At aking parurusahan ang sanglibutan dahil sa kanilang kasamaan, at ang mga masama dahil sa kanilang kabalakyutan, at aking patitigilin ang kahambugan ng palalo, at aking ibababa ang kapalaluan ng kakilakilabot. Ayan, may parusa pong darating eh. May galit ang Diyos na darating. Basahin natin ang si 1.18. Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang paninibugho. Sa wawakasan niya, oo, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Ayan, merong wakas eh. Meron pong galit na, ng Diyos ang kanyang puot, kahit ginto, kahit pilak, hindi pwedeng makapagligtas. Pero ang pagliligtas na yon, madepende sa ating gagawin, sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang kaligtasan po'y attainable sa pamamagitan ng gagawin nating paglilingkod. Balikan natin ang dos-dosin Pilipos, ang sabi ni Pablo, hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Kaya gagawa ka po para ka maligtas. Yun po ang sagot, kapatid. Sana na naunawaan niyo. Maraming salamat po, Father. Inig na mga kabagat ninyong kasiwan at mabuhay po. Kayo. Salamat po, kasi haawa kayo ng Panginoon sa inyong pagdudoktrina, kapatid.